Ayan, dumating na si ate. Hi! Happy Mother's Day sa inyong lahat. Sa atin lahat pala. Ayan. Hello mga kids, so ayan, holiday nga ni Inday and then dala-dala ko talaga yung maleta, laman nito yung mga ipapamigay ko na damit na galing kay Amo. So ayan, mi-meet up ko sila sa K F C sa baba ng building ni Amo. So ayun, nag-aantay na yung iba doon, tara. Ayan mga kids, dito na kami sa K F C. Nauna pa siyang dumating. <laughs> Kain muna kami. Na, nagdala na talaga siya ng lagayan niya. Na, inaantay lang namin yung order. At ayan, dahil mabait tayo, tayo muna yung mag-serve sa kanila. So ayan, dumating na yung pagkain namin. So ayan. Yan po, ate. <laughs> Happy Mother's Day po. <laughs> Kain po tayo. Meron pa yung isa, ilagay na lang natin dito pag dadating. Ayan, dumating na si ate. Hi! Happy Mother's Day sa inyong lahat, sa atin lahat pala. So, ayan, baguhan pa lang sila. Ilang months ka?
Two months, mag three months.
Oh, ikaw po ate? Four months. Four months. Ikaw po?
Four din.
Four?
Four din ba? Four din. Magpo-four. Magpo-four pa lang po.
Oh, ikaw po ate?
Three months ngayon.
Oh, <laughs> so, di ba baguhan sila? Pinili ko talaga yung mga baguhan. <laughs> Treat ko sa Mother's Day. Ayan, enjoy po kayo.
Happy Mother's Day!
Ayan, after namin kumain, magpili na sila kasi maghiwa-hiwalay na kami. <laughs> Yan, may bata. After nga dumiretso naman ako dito, ini-invite ko sila kaso nga lang may kanya-kanya silang lakad ngayon, next time na daw. So ako na lang mag-isa pumunta dito. Bakit size, tapos na yung simba namin and yung kaibigan ko na nag-for good dati, dito sinakita ko ulit. Alak ba nag-for good ka? <laughs> Nag-for good siya. Ilang years ka sa, sa Pinas? <laughs> Ilang years ka sa Pinas? Dalawa! <laughs> Nag-for good siya noon. So, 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 kailan niya umuwi ka?
twenty twenty-one.
twenty twenty-one. Kasi kasama pa namin siya twenty eighteen nga na. Oh, bumalik siya ngayon lang. Siya si Miss Vlogger. Ay, nakita ko din siya. Hi! Saturday ka, di ba?
Dami na papapicture nag-aantay. Grabe yung nilakad ko, wala pa sila Brian, hindi ko pa nahanap sila. Tingnan niyo sa ano. Dito na ako. Ay, salamat pala sa nagbigay nito, orange. Whew. Pagod na ako yung maleta ko, dala-dala ko pa din. Hanapin natin sila. Then magkain tayo. Uy, ayoko yan.
Pinakbet.
Ayoko.
Ah, munggo.
Yan yan, munggo. Si, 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 si Brian ang magsas... Ay, ang dami naman. Uy, yung kanin ko talaga ang dami. Nagrekla.
Tapos, igado. Wait lang. Wait lang. Bopis. At saka, ito, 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 ito. Sarap to.
Uy, hindi ko mauubos ang dami kaya.
Kumain ka ng marami, Kara.
Okay na, okay na, okay na. Ang dami, uy.
Puro kang dami.
Ano yung, ano yung pinapakain mo?
Kanina ka pa.
Okay na, okay na to, okay na, okay na.
Puro kang dami. Ito, meron pa, meron pa.
Okay na.
Meron pa nga.
Hindi ko maubos eh.
Eh, ubusin mo ah.
Okay na.
Papaitan.
Ayoko, ayoko. Okay na, okay na to, okay na to. Okay na to.
Isla.
Ayoko na.
Tama na?
Ay, sana all.